Paggawa ng mabuti kahit na sa araw ng Sabat o araw ng pamamahinga. So yan po ang naging punto ngayon ng ebanghelyo natin, no? Na mababasa po natin Luke chapter 6 verse 6 to 13, na kung saan patungkol po ito sa naging kaganapan, no, ng encounter ng ating Panginoong Hesukristo, no, at ng mga Fariseo, no, sa loob ng sinagoga. Pumunta po ang ating Panginoong Hesukristo sa loob ng sinagoga at may isang tao doon na tuyot ang kamay, no? At of course, kikita natin na may sakit at nangangailangan ng paggaling. Ngunit sa pagkakataon po yon ay again, no, araw ng pamamahinga, no, araw ng Sabat. At alam naman po natin na sa tradisyon po ng mga Hudyo, sa kaugalian ng mga Hudyo, ay bawal ang kahit anong gawain kapag araw ng pamamahinga, no, or ikapitong araw o araw ng Sabat. Ngunit sa pagkakataong yon, may nangangailangan ng paggaling. Kung kaya yun po ang nakita ng ating Panginoong Hesukristo sa isang taong tuyot ang kamay. Ngunit of course, dahil sa loob siya ng sinagoga, naroon din po yung mga Fariseo nakabantay sa gagawin ng ating Panginoong Hesukristo. Pero alam po ng ating Panginoong Hesukristo ang nilalaman po ng isip, no, ng mga taong naroroon, ng mga taong nasa sinagoga, lalong-lalo na pong mga Fariseo, na nakaabang lamang sa kanyang gagawin. At ano nga po ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo? Pinagaling niya ang taong may sakit. Of course, dahil nga isa itong gawain, isa itong aksyon na ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, naging mainit ngayon sa mata ng mga Fariseo ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo at kanilang pinagplanuhan kung paano siya, no, i-condemn, kung paano siya papatawan, no, ng parusa. Sa ginawa po ng ating Panginoong Hesukristo, pinakita niya lamang po ang nararapat na gawin kahit na sabihin na nating araw ng pamamahinga, araw ng Sabat, na para sa mga Hudyo ay bawal ang kahit anong gawain. Dahil nga alam ng ating Panginoong Hesukristo ang nilalaman po ng isip ng mga Fariseo, kanyang sinabi ito, no? Ano ba ang nararapat na gawin sa araw ng Sabat, sa araw ng pamamahinga? Ang magbigay ng buhay o magpahamak? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng mali? So yun po ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, na kahit na sa araw ng Sabat, ipinakita niya na dahil may nangangailangan ng kanyang tulong, may nangangailangan ng paggaling, no, sa taong may sakit na yon, ng tuyot ang kamay, ay kanya itong tinugunan. Yan po ang naging aksyon ng ating Panginoong Hesukristo kahit na para sa mga Fariseo, na alam naman po natin ang mga Fariseo po ay very Na sumusunod talaga sa batas. Very sila eager na sundin talaga ang batas, very strict, no, sa pagpapatupad ng batas. Hindi po yan, no, naging rason upang ang ating Panginoong Hesukristo ay limitahan niya ang kanyang mga aksyon. Kahit na sa araw ng Sabat, kahit na ito'y nasa kautusan, no, sinasabi na walang kahit anong gagawin dahil ang araw ng Sabat, ikapitong araw, ay araw ng pamamahinga. Ngunit sa pagkakataong ito, ay again, no, ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo ang nararapat na maging ugali, no, ng isang tunay talaga na mananampalataya. Now, ano po ba ang mahalagang aral ngayon, no, sa ebanghelyo natin in Luke chapter 6, no, verse 6 to 13? Ito po ay patungkol sa paggawa ng kabutihan kahit sa anong pagkakataon, kahit sa anong araw. Na kung saan ito po ay naging sampal din, no, sa mga taong parating very particular sa batas, very particular sa pagsunod sa Old Testament, sa nakagawian, no, noong unang panahon, sa tradisyon ng mga Hudyo noong unang panahon. Pero again, sinasabi dito ng ating Panginoong Hesukristo na ang mga taong ito na very particular sa pagsunod ng batas ay hindi naman talaga nakakatulong, no, sa kanilang espiritual. Dahil doon lamang sila nakabatay or doon lamang sila nakafocus sa legalidad, no, or sa batas na kailangang sundin at kailangang hindi malabag. Pero nalilimitahan ngayon ang kanilang paggawa ng mabuti kahit na sa araw ng pamamahinga, sa araw ng Sabat, no? Now, marahil po, no, sa mga kapatid natin ay lalong-lalo na itong nagpapatupad, no, talagang Sabbath day, no, talagang sa ikapitong araw, araw ng pamamahinga, araw ng pagsamba sa ating Panginoon. Pero sa pagkakataong ito, kahit na sabihin po ng mga kapatid natin na yes, ang ating Panginoong Hesukristo ay pumupunta sa sinagoga sa araw ng Sabat, no, sa araw ng pamamahinga. Pero anong ginawa po nila, no, sa ating Panginoong Hesukristo na pumupunta nga sa Sabat, no, sa araw ng pamamahinga, pero ang ginawa nila ay pambabatikos naman sa ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo, na kung saan ito po ay nililimitahan nila, no, ang paggawa ng kabutihan, no, ng ating Panginoon. Where in fact, hindi po yan ang naging punto ng batas or kautusan na ginawa ng Diyos para sa tao. Ito po'y para ingatan ang tao, ilayo sa paggawa ng kasalanan at maging guide sa kanila sa paggawa ng kabutihan. Hindi po para maglimit sa isang tao na gumawa ng mabuti. So ganito po ang naging impresyon ngayon sa nangyayari, no, dito po sa Luke chapter 6 verse 6 to 13, na ang mga Pariseo ay very particular sa ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo, na kanilang binabantayan ang mga ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo na mabuti kahit na sa araw ng pamamahinga, kahit na sa araw ng Sabat.
Nako po, kung ganito po ang konsepto ng pagsunod sa kautusan, ay nako po, dito ipinakita na ng ating Panginoong Kristo na hindi yan ang pinupunto ng kautusan, na limitahan ang paggawa ng tao ng mabuti sa kanyang kapwa. Yan po ang madalas na nangyayari ngayon, lalong-lalo na po sa mga sekta na very particular sa Sabbath day. Where in fact, na kanilang itinuturo na kailangan ikapitong araw, araw ng Sabado, kailangan Sabbath day, no, ay nakalaan lamang para sa Diyos. Kung titingnan po natin, nakasunod ba talaga sila, no, sa araw ng pamamahinga, sa Sabbath day, sa araw ng Sabado na walang ginagawa, na kagaya ng sinasabi sa kautusan, no, na walang ibang gagawin, no, sa araw na yan dahil araw ng pamamahinga. Ngunit sa pagkakataong ito, wala ka bang dapat gagawin, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan sa araw ng Sabat? Wala ka bang dapat gagawin sa mga taong nangangailangan ng tulong mo? So dito nga po ipinapakita ng ating Panginoong Kristo na dahil sa may nangangailangan ng tulong niya na pagalingin ang sakit, no, sa taong may tuyot ang kamay, ay kanya itong tinugunan, kanya itong binigyan, no, ng kagalingan, na kung saan naging mainit ngayon sa mata ng mga Fariseyo. Dahil para sa kanila bahala na, no, na hindi makagawa ng mabuti, hindi makagawa ng makatulong sa kanilang kapwa, nang importante sa kanila ay masunod lamang ang kautusan. Naku po, yan po ang naging ugali ng mga Fariseyo na kinukundina ngayon ng ating Panginoong Kristo sa puntong ito. Na very particular sila sa Sabbath day, pero ang paggawa nila ng mabuti ay nakakaligtaan na, no? Very particular sila sa pagsunod ng batas, pero ang pagtulong sa mga nangangailangan, no, sa mga taong nangangailangan, ay nakakaligtaan na nila, nakakalimutan na nila, which is the essence talaga ng pagiging tagasunod ng Diyos, no? Ng pagiging isang Kristiyano. So dito ipinapakita po ng ating Panginoong Kristo na kahit sa anong pagkakataon, kahit sa anong araw man yan, no, kailangan nating gumawa ng kabutihan. No, dahil yan po talagang essence ng pagiging Kristiyano. Hindi po dahil sa doon lamang nakatutok sa pagsunod ng kautusan, no, sa pagsunod ng sinasabi nating Ten Commandments, pero kung titingnan natin, nakakalimutan na natin ang paggawa ng mabuti nang dahil sa very particular tayo sa pagsunod sa batas. Yes, kailangan ang pagsunod sa batas upang maiwasan natin ang pagkakasala. Pero again, no, kung isa-summarize po natin, maiiwasan naman talaga, no, ang pagsunod sa ang pag-violate sa mga laws, no, sa commandments ng Diyos, kung tayo po ay may pag-ibig na tapat sa Diyos. Kung tayo po ay may pag-ibig na tapat sa ating kapwa, di ba? Yan naman talagang pinupunto ng batas eh. Pagmamahal, no, sa Diyos at pagmamahal sa ating kapwa.
At yan po kung isinasabuhay po ng isang tao, kung isinasabuhay po yan ng isang Kristiyano, nako po, hindi na talaga hindi natin pwedeng or hindi maaari na makagawa pa tayo ng paglabag sa batas. Dahil nga kung may pag-ibig sa isang tao, kung may pagmamahal sa isang tao, wala namang batas na malalabag. Kaya sa pagkakataon pong ito, ipinakita lamang ng ating Panginoong Hesukristo sa ating pong Ebanghelyo in Luke chapter 6 verse 6 to 13 ang pagmamahal talaga, no? The love na tulungan ang taong nangangailangan, na kahit pa na araw ng pamamahinga, kahit pa na araw ng Sabat, na para sa mga Fariseo bawal ang kahit anong gawain. So dito ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang habag, ang kanyang pagmamahal sa mga taong nangangailangan, na kahit pa para sa mga Fariseo ay paglabag ito dahil paglabag sa araw ng pamamahinga o araw ng Sabat, ginawa pa rin ng ating Panginoong Hesukristo. Na ibig sabihin, mali pala ang interpretasyon ng mga Fariseo, no, sa pag-interpret nila, no, sa araw ng pamamahinga. Na para sa kanila ay pagbawal ang lahat ng kahit anong gawain, kung kaya nililimitahan nila ang kanilang sarili sa paggawa ng mabuti. Pero ibig sabihin pala dito, no, ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo ang nararapat na gawin kahit na araw ng Sabat, nangangahulugan lamang na mali pala ang unawa ng mga Fariseo, no, sa sinasabi or sa utos ng ating Panginoon. Na ibig sabihin din, ganon din po ang konsepto ng mga kapatid natin na sa iba yung pananampalataya, na iba din ang interpretasyon, no, sa sinasabing Sabat, no, na para sa kanila very particular sila sa araw. Diba? Very particular sila sa pagsunod sa araw na yan. Pero dito ipinapakita ng ating Panginoong Hesukristo na kahit sa anong pagkakataon, kahit pa nasa araw ng Sabat, araw ng pamamahinga, huwag nating kalimutan ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Dahil yan naman talaga ang nararapat. So dito ipinapakita po sa atin ng Diyos ang tunay talaga na pagsunod sa Kanya, na hindi dapat nililimitahan ng batas ang ating mga aksyon, ngunit dapat doon tayo nakafocus sa tunay talaga na essence, no, ng pagiging isang Kristiyano. Pagkakaroon ng habag sa ating kapwa, pagmamahal sa ating kapwa. And with that, kung may pagmamahal tayo sa ating kapwa, may pagmamahal tayo sa Diyos, lahat ay susundin natin na naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Paggawa ng mabuti, pagtulong sa ating kapwa, no? Paggabay sa ating kapwa sa tamang landas, ay maaari nating gawin, no, bilang isang tunay talaga na Kristiyano, na ipinakita ngayon ng ating Panginoong Hesukristo sa mga taong mahilig, no, sa pagpapatupad ng batas, sa pagsunod ng batas. Ngunit again, no, nakakaligtaan na nila ang tunay talaga na essence ng pagiging tunay na disipulo ng ating Panginoong Hesukristo. So, hindi na po natin Maitatanggi at hindi na natin, no, maikakaila na dahil nga sa maingay itong mga kapatid natin na akala mo'y sila lamang yung sumusunod talaga sa Sabbath day, no? Sila lang yung sumusunod sa araw ng pamamahinga, pero sa pagkakataong ito, nako po, sampal sa kanila ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo na para sa kanila ay nilabag ng ating Panginoong Hesukristo ang pamamahinga, ang araw ng pamamahinga dahil sa paggawa ng mabuti. Pero dito ipinakita mo sa atin ng ating Panginoong Hesukristo na ito dapat ang tunay na pagsunod sa Sabbath day. Ito dapat ang tunay na pagsunod sa araw ng pamamahinga, ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Dahil yan naman talaga ang gusto ng Diyos sa atin. Yan naman talaga ang nais ng Diyos na ipakita natin bilang isang tunay talaga na mananampalataya. Hindi lamang nakabatay ang ating isip doon sa nababasa natin sa Biblia na parang very particular kita doon, ngunit nakakaligtaan na natin ang tunay talaga na kahulugan ng mga sinasabi sa Biblia. Di po ba? Nakakatakot dahil marami sa mga kapatid natin ay very particular sa pag-quote sa Biblia, no, sa pagpapatunay ng kanilang doktrina sa Biblia, pero nakakaligtaan na nila ang paggawa ng mabuti na siyang utos ng Diyos mismo. And that is also biblical. To love God and to love your neighbor. At kapag mahal mo ang Diyos, mahal mo ang iyong kapwa, lahat ay gagawin mo na makakabuti sa Diyos, makakabuti din sa iyong kapwa-tao. So wala pong mali doon, mga kapatid. Kaya nararapat lamang na isabuhay talaga natin ang tunay na essence, no, ng pagiging isang tunay na Kristiyano. So napakaganda po ng ebanghelyo natin ngayon. So sana'y mag-reflect din po kayo, mga kapatid, no? Ito po ay Luke chapter 6 verse 6 to 13, no? Ang gospel natin ngayong araw na napakaganda po ng mensahe at ito po ay naghihikayat sa atin, no, na isabuhay ang pagiging isang tunay na Kristiyano sa pamamagitan po ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa, no? Sa pamamagitan ng pagsunod talaga sa utos ng Diyos na mahalin ang Diyos ng buong puso, ng buong lakas, no? At mahalin ang iyong kapwa, no? Kagaya ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Love, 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 no? Yan talagang pinakamensahe, no, ng utos ng Diyos, no? The summary of all the commandments of God, pagmamahal. Hindi po yan ibinigay ng Diyos sa atin, ang mga laws, no? Ang mga batas na yan, upang limitahan po ang ating mga aksyon, no? Upang pigilan tayo sa paggawa ng mabuti. But then again, God created laws in order for us na maipakita natin ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa ating kapwa. Na kung mahal natin ang Diyos, hindi natin malalabag, no, ang kanyang mga kautusan. Siya lamang ang ating sasambahin, no? Siya lamang ang Ang bibigyan natin ng papuri, no, sa araw ng Diyos. Siya lamang. Again, no, hindi natin gagamitin ang kanyang pangalan sa walang saysay dahil mahal natin ang Diyos. And the rest, no, ng commandments, no, 4 to 10 is para sa pagmamahal sa ating kapwa. Mahalin natin ang ating kapwa at hindi natin maaring gawin sa kanila na sila'y saktan natin, no? Patayin, hindi igalang ating mga magulang, no? Covet, no, sa ibang sa asawa ng iba, no? Yan po ay hindi natin maaring gawin kung mahal po natin ang ating kapwa. Kung kaya sa pagkakataon po ito, mga kapatid, ay pinapakita lamang ng Diyos ang nararapat nating gawin, no, bilang isang tunay na Kristiyano. Ang pagsunod talaga sa batas ay naglalayon ng paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. At yan po ang ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo, no, sa ebanghelyo natin ito, na ginawa niya lamang ang nararapat dahil yan po talaga ang buod ng pagsunod sa kautusan, pagmamahal sa ating kapwa, pagsunod sa kautusan ng Diyos na paggawa ng mabuti sa ating kapwa. At hindi po sa pamamaraan ng mga Fariseyo, hindi po sa pamamaraan ng mga tagapag panatili ng batas noong unang panahon, kundi sa paraan ng Diyos sa kung papaanong sundin dapat ang batas. At yan po ang ipinakita, no, sa ebanghelyo natin ngayon. So ayan po mga kapatid, yan po ang ating gospel ngayon at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. So again, no, this is Monday at I know lahat po tayo ay very busy, no, sa panimula na naman ng panibagong araw na ito, no, panibagong linggo para po sa ating trabaho, no, na makapag trabaho tayo ng mabuti. So ipakita po natin ang nararapat, ang paggawa ng mabuti, no, lalong-lalo na kahit nasa ating trabaho. So maraming salamat po mga kapatid, no, sa inyong pagsubaybay. Hello po sa inyo, Sister Bernadette. Magandang umaga din po, no, Brother Red, no, Pescadero. Good morning po sa iyo, brother. Sister Dolores, no, mapagpalang maulan na umaga. Yes, sa inyo po siguro maulan. Sa amin dito, naku, napakaliwanag po ng araw. At sana nga hindi na umulan, no? Oh, so ayan po mga kapatid. Hello din po, Sister Evelyn. Magandang umaga din po sa inyo. Brother Fernando Palomo, good morning. Mr. Curious Catholic, have a blessed Monday po, no? Sa inyo din po, kapatid. Brother Irvin, good morning din po. Ayan, Brother, yan, naka-Greek na pangalan. Good morning din po sa inyo. Sister Delia Lingkong, good morning din po. Brother Jerry, no, Bongcales, good morning din po sa inyo.
Ayan, Sister Florida Goles, no, good morning din po sa inyo. Sa mga kapatid natin na nakasubaybay parati, no, sa mga ginagawa nating live at parati pong nakasuporta sa ating page, no, lalong-lalo na po sa mga nagpapadala ng kanilang support through sending stars, no, ay malaking tulong na po yan, no, sa ating YouTube channel through membership and sending super thanks ay malaking tulong na po yan, no, sa pagpapanatili ng ating page at sa pag-provide din ng mga pangangailangan sa ating page. Maraming maraming salamat po. Brother Jojo, no, Combater, good morning din po sa inyo. So, ayan, ipanalangin po natin ang bawat isa, no? Let's pray each other na sana po gabayan tayo ng Diyos sa araw na ito, na sana ilayo tayo ng Diyos, no, sa lahat ng mga kapahamakan, lahat ng mga troubles, no, sa araw na ito, nang sa gayon ay maisagawa po natin ng mabuti ang nais ng Diyos sa atin na gawin, no, ang paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. Of course, sa ating pagtatrabaho, no, we offer, no, this task, no, or job para po sa paglilingkod natin sa Diyos, no? At sana po ay sumunod pa rin tayo, no, sa kung ano ang nararapat. Kagaya na ipinakita ng ating Panginoong Jesucristo sa Ebanghelyo, na ginawa niya pa rin ang nararapat, ang paggawa ng mabuti kahit na maraming mga mata na nakabantay sa kanya, no, na sa araw ng pamamahinga ay walang dapat gawin. So yan, pinakita pa rin ng Diyos ang nararapat na gawin, ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Good morning din po sa inyo, no, Brother Ilanel na Bronolia. Yan, sino po, no? Salamat din, brother, sa inyong panunood. So yan po mga kapatid, it's already 7:40 and magsisimula na naman po tayo na sa panibagong trabaho natin. So God bless po sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan. God bless po sa ating lahat. Mapagpalang oras po.